Hello! Good morning, mga kapaksiw. Magluluto tayo ng sinangag na talangka. <laughs> Kaya panoorin natin, mga kapaksiw. Kaya heto. Good morning, mga kapaksiw. Magluluto tayo ngayon ng talangka ay alimasag na mayroong sinangag, sinangag lang. Abaga, sangagin lang natin. Walang gata po ito, mga kapaksiw. Ayan ang rekados niya. Mayroon tayong garlic, onion at siling green na haba. At alimasag. Ayan, mga kapaksiw, ito yung ating lulutuin sa umagang ito. Kaya maya-maya konti, tingnan natin yung finished product. Thank you very much and good morning! Tingnan natin ang sinangag na talangka. Ayan, gumagalaw-galaw pa, mga kapaksiw. Kasi buhay yan. Ayan, ah. Yan. Nilagyan ko na ng konting rekados, pamintang durog, asin, konting vetsin at saka Magic Sarap, mga kapaksiw. Ayan, mamaya na yung finished product, mga kapaksiw, ha. Panoorin natin. Yeah. So, ito na po yung finished product natin kanina sa alimasag na sinangag. Yan.